Hello everyone and good morning guys. So ngayon, um, maliligo muna ako kasi ginising po ako ng amo ko ng four forty-eight A M. Kasi nga daw yung alaga ko hindi nila kayang patahanin, umiyak daw. Tapos ngayon kulang ako ng tulog. Ilang oras lang ang tulog ko. Parang tatlo or parang tatlo kalahating oras lang ang tulog ko. So ngayon ito yung higaan ko, di pa, hindi pa ako nakapag, hindi ko pa naayos. So ngayon nandito na ako sa room ko kasi maliligo pa ako. Tapos napaka-haggard ko. So gusto ko pa sanang matulog kahit isang oras lang, pero hindi pwede. Kasi si Ate Arlene naman yung kasama ko, masama ang pakiramdam ni Ate. So ano na lang, ganda, tiis na lang. Tiis na lang. Tiis. Titiisin na lang. So ito, ayusin ko muna yung kwarto ko, yung higaan ko bago ako maligo. Sobrang napakahirap pag ano, pag na, yung nasa ano ka na, kalagitnaan, masarap na ang tulog mo. Tapos hindi mo inaasahan na ano, may, may tatawag sa'yo, magigisingin ka ng ganong oras, di ba? So, hindi naman nila kayang anuhin yung bata, hindi naman nila kayang patulugin. So, ayun. Pinuntahan ako dito, pinuntahan ako dito sa kwarto. Ginising ako ng amo kong lalaki. Tapos, tinanong ko yung ano ko, amo ko, bakit nga? Sabi ko, bakit? Ano palang nangyari sa bata? Sabi niya, bigla daw gumising yung bata, iyak ng iyak. Tapos pinadidi daw niya, hindi daw dumidi. Kasi ako yung ano, ako yung yaya ng bata. Mas mataas yung oras ko kaysa kanya na mama. Alam ko kung bakit. Ang alaga ko, pag pinilit mo siyang painumin ng gatas, iiyak talaga yan. Kasi busog pa siya, ayaw pa niyang uminom. Tapos kagabi, alas onse, pinakain daw niya ng Cerelac yung bata. Dapat ang ginawa niya, hindi na lang sana niya pinakain ng Cerelac yung bata kasi alas onse na ng gabi. Diba? Eh, six months pa lang siya eh. Okay lang kumain siya ng, ano, ng maaga or tanghali. Eh, yung ano eh, yung pinakain pa siya ng ano na, gabi na. eleven na. Kahit Cerelac yan, baby pa yan eh. Wag mo na, wag na sanang pi-, hindi na sana pinakain ng, ano, ng Cerelac. Kasi alas onse na ng gabi.
So, wala naman tayong magagawa kasi sila naman yung magulang kahit mali sila. Kahit nasa isip natin na mali sila, kung sila naman yung magulang, wala tayong magagawa kundi sundin na lang. Pero minsan naman, pag sinasabihan ko yung amo kong babae, sumusunod naman siya. Kaya mamaya, sasabihin ko sa kanya na wag na lang siyang pakainin ng gabi. Kasi dumididi na siya. Papakainin pa. So, magbo-bloated yung tiyan niya. Siyempre, baby pa yan. So, ayusin ko muna yung higaan ko, yung bed ko, para makaligo na ako. Ang sarap kaya matulog, guys. Lutang pa ako. Gusto ko pang matulog kahit one hour lang. Hindi na pwede. Kasi oras na ng trabaho. Pero hindi po ako mat- maliligo kasi nga tul- kulang ako sa tulog, 'di ba? Ayoko, hindi kasi ako natutulog. Ay, hindi talaga ako naliligo pag kulang ako sa tulog. Tinitiis ko lang, nag-half bath lang ako, ganun lang. Kasi mahirap matulog, ay mahirap mag ano, mahirap maligo na kulang ka sa tulog, 'di ba? Half day pa nga yung mata ko, mahapdi pa yung mata ko. Gusto ko pang matulog, sarap pa matulog. Ay. Sarap na magkape. Hindi pa kasi ako nagkape kasi mag-ano pa lang ako, mag, mag-half bath. So, yeah. Mag-ano na ako, mag-half bath lang ako kasi wala ngang tulog ang kinabuhi niyo, mahirap na. So, bawi na lang mamaya. Matutulog ako mamaya na maaga. Kasi dahil nga sa kulang tayo ng tulog. Panginoon talaga ito.
So, ayan, mag-ano muna ako, mag-half bath. Ang dami ko ng pimples, guys, oh. Yung mga nakikita niyo, mga pimples ko po yan. Pero, ano na lang yan, yung, ano, yung tawag nito. Yung piklat na lang yan. Wala na yan siya. Yung nasa ilong ko. Oh. Mga piklat na lang po yan. Wala na yan. So, ayan. Mag-half bath muna ako. Kasi anong oras na rin. At saka si ate naman yung kasama ko, masama yung pakiramdam niya. Ganito ang mukha ko pag ano, pag, pag hindi pa nakaligo, di ba? Mm, mukha ko. Mukhang, mukhang tao. <laughs> Joke lang. Sige na, mag-ano na ako, half bath.